So yun guys, andito tayo sa isang mall. Hindi tayo papakilala ng vlogger tayo. Siyempre, simple lang tayo. Para hindi magkagulo, di ba? Hindi na alam nandito na yung vlogger.
Gag!
Eh, ano natin kung may makakakilala sa atin dito, ilalapag natin yung cellphone natin. Para makuha-kuha natin yung actual na video na pinagkaguluhan ako ng mga tao pa picture.
Gago!
At so yun guys, nilapag ko na yung cellphone ko dyan. Ayan. Tapos pupunta ako doon sa may dulo banda. Ayan. Diyan ako mag-aantay. Sigurado dyan ako pagkakaguluhan, sigurado. Wala, wala pa. Ngalay ng mga hita ko dyan. <laughs>
Gag!
Antay tayo na tayo. Kalma-kalma lang. Eh, may lumapit. Tumingin lang pala sa baba. Akala ko, ako na yung nakita. Dinadandaan na lang nila ako. Hindi yata ako nakikilala talaga. Hanap kaya ako ng ibang pwesto. Mukhang hindi ako nakikilala nila dito eh. Hanap ako ng pwesto niya. Mapansin sa atin guys, lipat tayo ng pwesto. Hanap tayo ng magandang pwesto para na ano lang sila, naguguluhan. Kasi maraming tao. Dito naman tayo. Tatayo-tayo muna ako doon. Kasi si Diwata, palakad-lakad nga lang yun eh. Ako tatayuan ko talaga, hihintayin ko talaga may lumapit sa akin. Wala akong iisnabin dito para magpa-picture. Lahat, accept ko na yan lahat sila.
Ginagawa mo.
Mukhang wala yata nakakilala sa akin talaga dito ah. Nilalangaw na ako nito dito ah. Wala oh, patingin-tingin lang oh. Naantok na ako. Ngalay na ngalay na yung bihita ko. Ika nga nila eh, tiyaga-tiyaga lang daw, tiyaga-tiyaga lang muna daw. Wala na naman nakakilala sa atin dito ah. Hanap tayo ng ibang lugar ulit. Baka nalilito lang sila. Diyan naman tayo banda. Naguguluhan na siguro sila. Ay, magandang pwesto. Dito naman tayo, baka dito tayo makilala. Ganito yung ginagawa ng mga vlogger eh, patambay-tambay lang eh. Yung kunyari hindi kilala eh. May lalapit na, sigurado ako, may lalapit na yan dyan. Antay lang, tiyaga-tiyaga lang. Nakakainip din. Uy, mukhang naligaw si ate ah. Akala ko lalapit na sa akin, kakamayan ako. Wala pa sila. Ayun, yun, may isa, may isa, may isa. Kaso mapatingin lang yata na gandaan siguro sa damit ko. Wala talaga. Wala na to. Uwi na lang kaya ako nito.
Yun si ano, si Kano. Wala, inisnab din ako ni Kano. Uwi na lang ako, guys. Uwi na lang ako. Wala talaga, wala.